thirty-seven big points ang isa sa mga iniscore ng bago nating naturalized player na si Bennie Boatwright na magdadala sa ating Gilas Pilipinas sa plano nitong Olympic berth sa twenty twenty-eight na maaari na ding maglaro sa ating Gilas Pilipinas ngayong malapit ng laban sa November kontra sa New Zealand at Hong Kong. Pero paano na si Justin Brownlee? Ayon sa report, gusto ni Coach Tim Cone na maglaro sa ating Gilas Pilipinas na si Bennie Boatwright ngayong November window nang masubukan na ito sa kanyang sistema kahit andyan pa si Justin Brownlee. Bennie Boatwright ay naghahalimaw na sa China na umiscore nga ng thirty-seven big points at marami pa bago ma-injury, averaging seventeen points per game. As of now, ongoing pa ang naturalization ni Boatwright pero pwede nang sumama sa build-up ng ating national team para sa Asian qualifier. As for Justin Brownlee naman, si Justin Brownlee pa rin ang maglalaro sa Gilas if ever na hindi pa ready o bawal pang maglaro si Boatwright sa ating Gilas Pilipinas, na sigurado nang papalitan si Justin Brownlee sa future. As per report, iniisip daw ni Coach Tim Cone ang future ng ating national team dahil tumatanda na si Justin Brownlee at kailangan ng palitan. Hindi na din naman na matatawaran ang ambag ni Justin Brownlee sa ating Gilas Pilipinas, lalo na yung moment nito sa China, yung magandang performance din nito sa Latvia at Georgia, at syempre ang naging legendary career nito sa P B A. So makakalaban nga ng ating Gilas Pilipinas ang New Zealand, isa sa mga top team sa world ranking ng FIBA. As of now, rank twenty-one sila. Mas mataas pa sila sa Georgia na nakalaban ng Gilas noong O Q T. Well, sa history ng FIBA, kapag nakakalaban natin ang New Zealand sa FIBA, ang ating Gilas Pilipinas ay palaging natatalo. At yun daw ang gustong mabago ni Coach Tim Cone ayon sa report. Ang New Zealand, katulad ng ating Gilas Pilipinas na maganda ang ipinakita noong nakaraang O Q T. Ang Gilas tinalo ang Latvia, habang ang New Zealand tinalo din ang Croatia. As per scouting, mahihirapan ang ating Gilas Pilipinas sa New Zealand pero kaya natin silang talunin basta mailabas lang ng Gilas ang kanilang A-game. Katulad ng ginawa nila sa laban ng Latvia. Hindi naman ganong katangkad ang New Zealand pero ang mga guard nila ay nag-average ng height na six five to six nine, tapos shooter, mabibilis pa na magiging big assignment ng ating Gilas Pilipinas kung gusto nilang manalo ngayong November na dito pa gaganapin sa Pilipinas. Ang Tall Black ay papangunahan ng kanilang bagong head coach na si Jude Flavel at halos lahat ng players sa New Zealand ay naglalaro sa N B L Australia. At alam naman natin ang Australia, isa sa mga pinakamalakas na team sa basketball sa buong mundo. Sanay ang mga player ng New Zealand na makaharap ang mga player sa Australia. Kaya maganda ang magiging laban ng Gilas at New Zealand ngayong November at dapat natin itong abangan.